Mga senyales na kailangan na nating ipa-align ang chassis ng ating mga motor, mga dahilan kung bakit nadidisalign ito, at ano-ano yung mga proseso para maayos ito.
Bubuka.
Sa mga hindi nakakaalam, yung chassis po yung pinaka-framework or yung pinakabakal ng ating motor na nasa loob. So pag tinanggal po natin yung ating mga fairings ng ating motor, masisipat po natin yan. So dito sa labas, masisipat natin yung sa part ng harapan. So paano nga ba natin malalaman na nabalengkong or, uh, medyo natabingi yung chassis ng ating mga motor? So dito may idea kayo or bibigyan ko kayo ng idea para malaman yung nabalengkong. So dito sa part na to, medyo bumuka na yung, uh, fairings natin dyan. Di tulad dito sa isa nating motor, kung makikita nyo, lapat na lapat yung fairings dyan, yung cover. Kaya naman one hundred percent yung chassis nito is medyo natabingi na or na-disalign na guys. So yung fairings natin kasi dyan is hindi naman matatagtag or medyo luluwag, magdi-disalign kung hindi natabingi yung ating mga chassis. So one hundred percent sure, kapag bumuka yung dyan, may problema na or na-disalign na yung chassis natin dito sa ilalim. So bakit nga ba nadidisalign yung ating mga chassis? So hindi naman dahil sa mahina yung chassis ng ating Honda Click, pero may mga dahilan talaga kung bakit nadidisalign yan. Una na nga dyan is yung kapag nadadaan tayo sa mga lubak, lalo na kung medyo malalim, ayan, minsan, ah, paunti-unti nadidisalign yung ating mga chassis dahil dyan. Pangalawa is sa mga aksidente. Kapag nasalpok yung ating, ah, harapan, ah, nadidisalign din yung ating mga chassis, nagkakaroon ng puwersa. So unti-unti yan, minsan nauunti-unti, minsan bigla ang, ah, pagka-disalign ng ating mga chassis. Depende sa senaryo natin. Pero ayun, yung sign na ano, medyo tabingi na or disalign na yung ating mga chassis is yung cover dun sa ilalim. Yun yung pinaka-sign natin. Kasi hindi yan bubuka guys kung walang dahilan. Hindi dahil sa mahina yung fairings, hindi dahil sa, ah, yung fairings natin yung nadidisalign. Kasi swak na swak yung pagkalapat ng fairings natin dyan. So yung, ah, dah-, pinakadahilan talaga kaya bumubuka yan is yung chassis natin is na-disalign na at hindi dahil malutong na yung fairings or luma na. So merong dalawang paraan para ipaayos yung ating mga chassis. Pwede nyo siyang dalhin sa machine shop at pwede naman sa welding shop. Sa machine shop kasi iinitin yung inyong chassis at dahan-dahan siyang hihilain ng may mechanism sila doon. So sa welding shop kasi, ah, dinala ko dito dahil ito yung pinaka-reliable at malapit sa akin.
Yung ginawa naman dito is tinapyasan yung part na pinaka naapektuhan or na disalign kasi ito na aksidente yung aking motor na to bago ko binili. So yung advice ng nag-welding is tatapyasan para magkaroon nga ng space. Tapos doon ipipihit or hihilain yung motor para bumalik siya sa dating pwesto. So gagamitan ng puwersa para yung space is magdikit. Then uh, yun, sa part na yun is unti-unting na aayos yung pagka-disalign ng ating mga chassis. So yung sign natin para malaman nating align na yung chassis is ilalapat natin itong inner cover natin. At kapag uh, sumakto siya dito sa may footboard na cover natin, ibig sabihin yung ating chassis is nag-align na siya. So, para magkaroon kayo ng idea, ganito yung ginawa sa chassis natin. So gamit yung grinder, hiniwa itong ating uh, chassis para magkaroon ng space at para maitupi ng konti at mapunan yung space na yon. Sa ganong paraan ay gagalaw ng konti yung chassis at maa-align siya. So good thing naman na na-align siya at bumalik siya sa dati niyang tindig. At dahil nga hiniwa yung ating chassis ay kailangan siyang i-welding para ma-connecta ulit yung ating mga chassis at para maging matibay ulit siya. So pinamake sure ko naman sa nag-welding na matibay yung gagawin niya para hindi na ulit mabalengkong or ma-disalign yung ating mga chassis. So by the way, habang nag-welding siya, pinatanggal ko na or tinanggal ko na mismo yung ating E C U, baka madamay pa at masira. At nung natapos na nga, ito na nga yung itsura niya. So winelding tapos grinder ulit para medyo kuminis. So hanggang likod winelding yan para sure na sure na hindi agad masira at matibay na ulit yung ating mga chassis. At naiuwi na nga natin si Red, nalagyan na natin ng fairings at yung cover dito sa ilalim na ilagay na rin natin. Kanina kasi wala yan, diba? So pati yun dito sa inner cover natin, lapat na lapat na siya. Walang labis, walang kulang. So sa tindig, kung makikita nyo halos uh, kapares na siya ng isang Click one fifty natin. So dito talaga natin malalaman na yung uh, chassis talaga yung problema kaya umuuka yung part ng inner fairings natin. So sana nagkaroon kayo ng idea sa kung paano ipapaayos yung inyong mga chassis. The more you click, the more you know, usapang chassis alignment ng ating mga Honda Click. Bye-bye!